Ang Pangasinan ay isang lalawigan ng Pilipinas sa rehiyon ng Ilocos. Matatagpuan ang lalawigan sa kanlurang bahagi ng pulo ng Luzon sa may Gulpo ng Lingayen at Timog Dagat China. Ito ay may kabuuang sukat na five thousand four hundred fifty-one point zero one square kilometer or two thousand one hundred four point six five miles kwadrado. Ayon sa senso noong two thousand fifteen, ang populasyon ay nasa two million nine hundred fifty-six thousand seven hundred twenty-six. Pangasinan ang pangalan ng lalawigan ng mga mamamayan at ang pangunahing wikang sinasalita sa lalawigan. Tinatayang nasa one point five milyon ang mga katutubong Pangasinan. Isa ang wikang Pangasinan sa mga opisyal na kinikilalang wikang rehiyonal sa Pilipinas. Sinasalita ang Pangasinan bilang ikalawang wika ng mga etnikong minorya sa Pangasinan. Ang pinakakilalang pangkat etnikong minorya sa Pangasinan ay ang mga Iloko, Bolinao at mga Tagalog. Matatagpuan ang lalawigan ng Pangasinan sa kanlurang gitnang bahagi ng pulo ng Luzon sa Pilipinas. Naghahanggan ang Pangasinan sa mga lalawigan ng La Union at Benguet sa Hilaga, sa Nueva Vizcaya at Nueva Ecija sa Silangan, at sa Zambales at Tarlac sa Timog. Matatagpuan sa kanluran ng lalawigan ang Dagat Timog China. Ang lalawigan ay nasa one hundred seventy kilometro or one hundred five point six three three milya hilaga ng Maynila, fifty kilometro or thirty-one point zero six eight five milya timog ng lungsod ng Baguio or one hundred fifteen kilometro or seventy-one point four five seven six milya hilaga ng pandaigdigang paliparan at daungan ng Subic, at eighty kilometro or forty-nine point seven nine six milya hilaga ng paliparang pandaigdig ng Clark. Ang mga mamamayan ng Pangasinan o Totoon Pangasinan ay tinatawag na Pangasinan o sa Kinastilang Pangasinense o sa payak na taga-Pangasinan. Ikatlong pinakamataong lalawigan ang Pangasinan sa Pilipinas. Ayon sa senso noong two thousand, forty-seven bahagdan ng populasyon ay mga Totoon Pangasinan at forty-four na bahagdan ay mga Iloko. Kung nagustuhan mo ang topikong ito, maaari bang may like, share at subscribe. Hanggang sa muli, maraming salamat po.